Hindi na. Na.
Payment, ma'am.
So hello sa inyo mga kapatak at happy Halloween sa ating lahat. Uh, grabe na miss ko kayo. Ilang araw akong walang content at kung mapapansin nyo, ako nga ay naka-costume at ayan kasama natin si Mal. <laughs> So ngayon tayo ay magdi-deliver ng pizza sa S M. So tara, tayo mananako doon. Ang ating team ngayon ay multo. Ayan. Tayo nakabarong, tastas ang likod. <laughs> Pampatay talaga. So tara na, let's go. Samahan nyo kami. Ah, so nandito tayo ngayon. Kahit araw ng mga patay tayo magdi-deliver ng pizza. Di-deliver natin ito. Din sa S M. Yan. Deliver muna tayo. Samahan nyo kami. Dahil araw, araw namin ngayon. Di ba? Tara. Hindi mong patay ka na pero kailangan mo pa rin mag-deliver.
Namatay nung isang araw ay may deliver. <laughs> Bumangon muna.
Ay may deliver. Oh, ba Pwede yun. Bangon muna. Talagang wala. Tara na.
Tumingin ka din yan.
Tara na. Magdi-deliver ang pizza kahit patay na ako. Di-deliver lang ako din. Tara din eh. Ay, kaya pala. Oo, oh, meron din isa. Hindi na. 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 Ah, mo. Pare ko eh.
Pre, GCash or cash?
Ikaw na bahala, pwede rin cash.
GCash na lang.
Wait lang.
Q R o ngayon na?
Madam, happy Halloween!
Magkano to?
one thirty lang po isa. Ano, kung makita niyo kahit kahit nakahiga na talaga
Sabi ko nga, naghahanap buhay.
naghahanap ng buhay pa kahit patay na.
Gcash payment, ma'am. Rose muna.
Meron. Hindi, may pasobra ko dito kawayan.
Isa lang.
Oo, kunin mo.
Isa lang, ma'am. May sobra.
Ah, isa. Ah, kunin mo isa.
Ma'am,
Naman daw ganda.
Tol, magkano kayo akin?
Magkano ang Hawaiian?
one forty. Ano nga kay Benedict?
Benedict Hawaiian. Kaya Lawi.
Wala akong order. Wala akong order pa ako.
Ah, may cheese toasted.
Ano? Amin cheese. Hindi, parang wala na ba? Bali, hindi tayo nakapag-video ng ayos na sa Cyberzone dahil inano tayo ng mga uh, gwardiya. Bawal daw.
Bawal daw kasi pangit. <laughs> Nakakatakot ka daw. <laughs> Nakakagis ka daw.
Uy, bakit? Ate, may discount ka pag patay na. Ah, ano eh, November one ngayon eh. Dapat may discount yung mga patay yung bumangon. Ano ito?
Hindi, hindi.
Hindi tayo. Oh, ikaw, gusto mo ba?
Pwede.
O bili. Halika dito. Wala. Bumangon na nga ako. Mas may discount ba pag patay na? Ano lang, bro?
Wala sir, pag buhay lang.
Ah, pag buhay.
Oo, buhay lang sir, may discount.
Sige. Paket na sana ako eh. Nag-crave ako sa ano eh. Sa milk tea eh. Kaya bumalik ako. Ano na lang.
Sayang sir. Ay, buhay buhay pa, eh, may discount.
Kaya nga, sayang. Patay na ako eh. Ano na lang, uh, cheesecake. Meron kayo?
Meron.
Ito, one sixty.
Ano lang.
Ay, salamat.
Ano na lang sir, free, free add-on.
Cheesecake and pearl po, sir.
Ayun.
Na lang.
Tama. Ayun, yun. Sige, salamat.
Cheesecake and pearl nga po.
Okay, yan.
Ano sir ang add-on sa gusto niyo?
Are po.
Ito na lang. Pudding na lang, brother. Yan. May ano pa, may add-ons. Idol, salamat. Boss, thank you, thank you. Salamat, shoutout kay, ano pangalan mo, boss?
Miguel.
Miguel, yan. Shoutout kay Boss Miguel. Tsaka kay mama, ano pangalan mo? Yana, yan. Kay Ma'am Yana. Yan, dito sa Macau, punta kayo. Yan, boss, thank you. Thank you po. Tingnan ko may paano pa, oh. Eh,
Dini!
Ganito na pala ang itsura ng ano, ng S M. Ah, mag-vlog. Konti. Diretso kami mamaya sa military. Doon kami mag, doon kami mag-vlog. Oo. Tama lang ma'am, nakakabuhay ng pamilya. Ah, pero nakabili na ako.
Natin, dali sila kayo.
Boss. Ako po kayo pare. Ayos lang.
Ano, kanina?
Ha? Ano na?
May event kanina?
Wala.
Nag-join ka?
Saan? Saan event?
Di ba mayroong ano, yung pinaka parade?
Parang